Gusto mo lang yata umuwi eh.
Totoo po. Kasi namimiss ko na po yung mga anak ko at saka yung bahay po namin.
Sige.
Cong Marvin Rillo, Cong Dean Asistio, Cong Patrick Vargas, Cong Marivic Pilar, Cong Jojo Ang. At minsan po, pag nagkita po kami ng politiko na yon, minsan kadalasan po, nagkakaintindihan na po kami, hindi na kami nagtatanungan, "Cong, natanggap mo na ba?" Ay, hindi na po yun. Kasi, ano na po, yung parang, alam niya na. Ibig sabihin, parang hindi siya umaangal. Eh, di okay. Cong Roman Romulo, care of Angelita Garucha and D. Aris. August 25, 2020, 3,915. January 17, 2022, 5,403.
Diretso mo bang kausap si Congressman Romulo o itong dalawang tao ang kausap mo?
Itong dalawang tao po na ito ang kausap ko.
Bago tayo dumako sa ating balita, mga kabravo, abay, baka gusto nyong pindutin ang aming pinopromote, ang iPhone Pro Max, iPhone 16 po yan, para tuloy-tuloy ang balita natin. Salamat po! Ito na ang ating Bravo Balita!
Members, would you like them to continue reading yung ledger, the contents? Ah, sige. Continue, Mr. Discaya.
Cong Roman Romulo, care of Angelita Garucha and D. Aris. August 25, 2020, 3,915. January 17, 2022, 5,403. January 17, 2022, 2,058. February 14, 2022, 5,487. Wait. April 8, 2022, 2.6 million. February 6, 2023, 2.6. February 6, 2023, 7.2. March 3, 4.8. March 25, 9.7. March 5, 21.2. March 7, 7.077. May 30, 14,152. May 30, 14,699.
Okay, Mr. Discaya, ganito lang. <clears throat> Isabit nyo na lang yan. Kailan kayo pwedeng bumalik para kunin ang lahat?
Papayagan uli kayo ni Senate President na lumabas ng Senado. Kasi sabi ni Sergeant at Arms, marami raw. Sabi ko, sana binitbit nyo na lang lahat, kinarga nyo na lang lahat.
Oh, ay, Your Honor, kung mabibigyan niyo po sana ako makawala <laughs> sa detention ko.
Sabi niyo raw. Yun nga, hindi.
Eh, kahit gabi po, gagawin ko.
Okay, papayagan ka namin uli. Susulat ako kay Senate President kung kailan. Pero kunin nyo na lahat, hindi nyo pabalik-balik. Gusto mo lang yata umuwi eh.
Totoo po. Kasi namimiss ko na po yung mga anak ko at saka yung bahay po namin.
Anyway.
Oho.
Sige, gagawa ko ng sulat sa kanya, i-arrange na lang natin. Pakisubmit mo na lang yan sa committee.
Your Honor, okay lang po ba? Banggitin ko na rin po yung iba pang mga pangalan na nandito na dapat babanggitin ko.
Sige, okay.
Hindi ko lang po babanggitin yung mga presyo nila.
Alright.
Yung susunod po si Cong Marvin Rillo, Cong Dean Asistio, Cong Patrick Vargas, Cong Marivic Pilar, Cong Jojo Ang. Yun po muna partial.
Mr. Chairman, just a quick intervention.
Yes, Senator Win.
Nabanggit ko, narinig ko kanina yung kay Congressman Romulo, may mga pangalan kang binanggit ahead. Yung mga pangalan nun?
Ano po? Kay D.A. Aris po yun, tsaka si D.A. Aris, Aristotle Ramos, at tsaka si, ano po, si Angelita Garucha dati. Engineer ng DPWH.
So yun ang kausap mo? Yun ang kausap mo, hindi si Congressman Romulo.
With ano po, ang tawag doon sa ganun? With advice po. Yes.
Pero wala kang diretso mo bang kausap si Congressman Romulo o itong dalawang tao ang kausap mo?
Itong dalawang tong tao po na ito ang kausap ko, with ano rin naman po ni Cong Roman yun.
Paano mo alam kung with consent?
Kadalasan po, ano po, hindi po kami nakakaranas ng hirap, hindi po na mutual terminate yung projects. For example, may mga projects din po kami sa First Metro na nung hindi po kami binasbasan, ay na mutual terminate lang po ang project na yun at nalipat po sa ibang mga license.
Kasi mahirap rin na merong kagaya kanina kay Usec Bernardo na merong isang taong na may taong nasa gitna, hindi naman diretso sa kanya.
Contractor.
Napakahirap na ganun yung sitwasyon dahil hindi diretso sa kanya. Observation ko lang, no, kasi base rin kanina sa nabanggit ni Mr. Bernardo. Thank you, Mr. Chairman.
Mr. Chair, masingit ko lang din. So, Mr. Discaya, may layer pa, ika nga, may tao na ito para kay congressman ganito. Pero sila ba mismo kumukuha o may tao? Tapos, nako-confirm ba na tatawagan mo yung mambabatas na, "Sir, natanggap mo na ba?" Baka mamaya, eh, dinala lang sa bahay nung courier o nung tao.
Kadalasan mo po, hindi naman po talaga harap sa kahit kaibigan-kaibigan mo na yung congressman, kahit na super friends na kayo, eh hindi naman po talaga siya harap sa'yo ng personal. Kumbaga, nagbibigay na lang po sila ng instruction. Kadalasan naman po talaga, ang inuutusan talaga nila, eh, kung hindi yung chief of staff, DE, or kung sino pang pinagkakatiwalaan nila. So, yun po ang layers.
Pero yung Na natanggap nila yung pera. Tiwala ka na doon sa tao nila na di ba pwede makausap si Cong o may pinapirma ka ba? Ito, papirmahan mo na na-receive, etc.
Bawal po yun kasi paper trail po yun. So, ibig sabihin po, wala talaga. At least, talagang walang.
So, tiwala na lang.
Yes po, mararamdaman mo lang naman po yun na talagang hindi ka binasbasan kapag pinahihirapan ka na, may pahirapan kang makakolekta, pahirapan ka sa lahat, o ano po mang klase ng bagay. Pag yan na po ang naramdaman mo, ibig sabihin, yung pera hindi nakarating.
Pati sa collection siguro. Pag Collection na
Yes po, opo. Sa collection mo po, mobilization mo pa lang, mahihirapan ka na. Sa next partial collection, kahit siguro tapos mo na yung project, hindi ka pa rin makakasingil kasi hindi mo pa ibinibigay yung obligasyon.
So yun lang ang mga senyales na natanggap nung sponsor mo o nung proponent na yung binigay mo na commission niya, natanggap niya, kaya mabilis pati hanggang sa collection.
Yes po, Your Honor. At minsan po, pag nagkita po kami ng politiko na yon, minsan kadalasan po, nagkakaintindihan na po kami, hindi na kami nagtatanungan, "Cong, natanggap mo na ba?" Ay, hindi na po yun kasi ano na po, yung parang, alam niya na. Ibig sabihin, parang hindi siya umaangal. Eh, di okay.
So senyasan na lang.
Opo.
<laughs> Maraming salamat. Thank you, Mr. Chair.
Yan ang ating Brabo Balita. Salamat sa panonood. Follow at subscribe at like na po kayo sa aming Facebook, YouTube at TikTok channel.